Hello, kakabsat! Uwi na tayo. Maaga tayong uuwi ngayon kasi lalabas yung mga mag-aama. Manood daw sila ng sine. Kasi kanina, ang alaga kong babae nagdadrama. Nag-away silang magkapatid. Nag-agawan sila sa iPad. Eh, hinihingi ng batang lalaki ang password ng iPad niya, ayaw niyang ibigay. Hanggang nagkasakitan, nag-away. Eh, ako din, hindi ko natiis, sinigawan ko din ang babae kasi ano, pinatulan ng kapatid, nagsuntukan na. Okay naman yun kasi ano, inano nila yung pinag-aralan sa karate. <laughs> Di ba nagkarate sila ng ilang years. So ayan, inaano nila sa kanilang sarili, ina-apply. At ngayon hindi na sila pumapasok sa karate. So ayun, eh nag-book ng si lalaki ng ano, yung tatay nila ng panoorin daw nila sa labas, magsisine daw sila. Eh, pabor naman sa akin para maaga akong makauwi. Kaya lang ang init-init pa ngayon. So, maglakad tayo. Kahit mainit. Ayan, alas 5 pa lang pero sobrang init na ngayon ng panahon. Mga September siguro mag-less na ng summer. Pero mas ano na ngayon kaysa nung July. Last month, grabe. Ang init. Mas ano na ngayon, hindi masyadong mainit. So, ito, maglalakad na tayo na naman papuntang metro. Ang init. Ito yan. Magpayong tayo kasi mainit na mainit. So, ayan, maaga akong makakauwi. Hindi, mag-iisip na naman ano kayang lulutuin. Parang may gusto akong lulutuin. Ano kaya yun? Alam niyo dyan, kakabsat, doon sa may ano, sa ilong ko. May tumubo dyan na ano, pimples. Nagka-pimples na. Asus! Ayan, oh, mauwian na, oh. Mga traffic-traffic na naman. At ayan, tatakbo tayo. Buti na lang nagdrama si alaga kong babae para maaga din ako makauwi. Diba?
Palingon-lingon ako dyan kasi tatakbo ako dyan, tatawid ako dyan. <laughs> Pasaway yan. Ay, pasaway. Pilipino talaga. Puro shortcut. So, dito muna tayo magtambay. Kung may tatakbo, takbo ka na rin, Ruby. <laughs> Ah, ayan. Nakatawid na ako. Oh. Diba? Oh, sige na guys. Maglakad na ako. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Bye-bye! Mag-comment naman kayo dyan. Huwag lang kayong padaan-daan.